Ang ganda, no? Tsaka ang sarap ng hangin dito, no? Yun nga lang, parang sumakit yung leg ko. Parang nagka-step ni kata ako dahil sa haba ng biyahe.
Sabagay.
Pero ako lang, para hindi na ako lilingon sa iba.
Para-paraan, yan ka na naman.
Okay naman na tayo, di ba? Hindi, I mean, gusto ko kasing may balik yung, yung dating tayo. Pwede ba yun?
Um, okey naman na. Pero
What is up sa inyong lahat mga paps? Kumusta kayong lahat mga paps ko? <laughs> And ngayong gabi mga kapaps, pupunta tayo ngayon kay Miss Masha. Tinawagan ko siya kanina, sabi ko kung meron siyang ginagawa, eh wala naman. Niyaya ko siya ngayon mga paps gumala. And ang naisip ko is pupunta kami ngayon sa uh, Mall of Asia. And uh, kausapin din natin siya mga paps, no, para sa ating uh, second chance. <laughs> Kasi mga paps, uh, by December, balak ko talaga uh, umuwi, no, papuntang probinsya. Alright, so yun lang mga paps, samahan niyo ako ngayon. And susunduin na natin si Miss Masha, malapit na tayo sa kanila. Let's go! <laughs> Hi! Kanina ka pa?
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Okay. Ayan. Na, buti na isipin mong dalhin mo na, no?
Siyempre.
Ang ganda, oh.
Ito na eh.
Oo. Ayun, salamat kay uh, Kuya Arthur ah, sa helmet.
Salamat po, Kuya Arthur.
Ayun. Ako na magsusuot, syempre. Para sigurado. Ang ganda mo naman ngayon.
Uy, uy, sana all.
Hindi, I mean, lalo kang gumaganda ngayon.
Salamat.
Ayan. Yun, nakikita ko na yung ano, Ferris wheel. Ganda, oh. Tas.
Naman yan eh.
Ah, ah, isang ikot lang talaga. Tapos ganyan lang yung takbo. Ah. Okay. Pero ang ganda, no? Ay, nakarating din kami mga paps dito sa Mall of Asia. Ganda, no? Tsaka ang sarap ng hangin dito, no? Yun nga lang, parang sumakit yung leg ko. Parang nagka-step ni kata ako dahil sa haba ng biyahe.
Sabagay.
Pero ako lang, para hindi na ako lilingon sa iba.
Para-paraan, yan ka na naman.
Di ba?
Talaga ba?
<laughs> Oo. Pero hindi, seryoso na. Sumakit yung leg ko eh. Oo, kakalingon kanina nung uh, Ferris wheel na yun.
Ah.
Oo, kasi simula't simula. Pagpunta ko dito, hindi pa talaga ako nakakasakay nun. Oo, yung Ferris wheel na yan.
Kaya mo Makakasakay ka niyan.
Kaya, pero wag muna ngayon.
Sige.
Kasi baka mabigla rin ako eh.
Ah, ok
Ang gusto kong sumakay ako dyan, siguro mga ano, mga
Tsaka hindi, maganda 'pag ano, araw.
ah, pag sunset yun, maganda no, pag sunset.
Oo, kasi ano, eh, maliwanag, 'di ba?
Mm, kasi pag nga tong gabi, parang uh, ilaw lang lahat makikita ko. Hindi ko ma-appreciate yung ano niyan, yung view, oo.
View, madilim.
Alright, so anong gagawin natin ngayon?
Maglalakad lang kaya.
Maglalakad din. Hindi, bill lang tayo ng uh, makakain natin.
Kape ka.
Tapos, gayahin natin sila. Tingnan mo, nagyayakapan, no? <laughs> Pwede bang ganun? Oo naman. Mga nilalamig na yan.
Oo.
No, kasi baka kanina pa sila dyan.
Sabagay.
Oo, kaya nagyayakapan na mga paps.
Nainggit ka ba?
Oo naman. Gagayahin ba natin?
Hayaan mo yayakapin naman kita.
Ay, payakap nga.
Uy, uy, sana all.
Tara, bili muna tayo makakain. Hanap tayo. Ay mga paps, maghanap muna kami ng ah, makakain namin.
Kakain. <chuckles>
Yung ano lang, yung uh, dyan lang sa gilid-gilid mga paps. Marami naman siguro yan, di ba?
Mm.
Gusto mo naman yan, di ba? Ayun mga paps. Ang ganda oh. Siyempre mas maganda si Miss Marsha. Okay lang na, no? Dito ka na lang, ako na lang maghanap ng makakain natin. So dito muna si Miss Marsha, ako na lang bibili ng pagkain, di ba? Ay mga paps, ito yung nabili namin pagkain. <laughs> Hotdog sandwich tsaka buko juice. Sabi ko Masha yung pangalan, ang nilagay niya Mars. Natagalan ba ako?
Oo, tagal mo. Akala ko hindi ka na babalik, eh.
Hindi ah, siyempre babalik ako. Ang haba lang ng pila talaga dun.
Ah, okey.
Oo. So ano, kain muna tayo.
Sige.
Kasi hindi na masarap yung sandwich pag hindi mainit eh. Ha? Nabusog ka ba?
Oo naman.
Eh mga paps, tapos na kami kumain. Okay naman na tayo, di ba? Hindi, I mean, gusto ko kasing may balik yung, yung dating tayo. Pwede ba yun?
Um Okey naman na. Pero sana um, 'di na tayo tulad ng dati, yung Mag-aaway tayo. I mean, normal lang naman na mag-away tayo, pero yung sasabihin mo na magbe-break tayo agad, sana hindi na tulad ng dati, sana hindi ka na gano'n. Sana mabago yun.
Oo naman, kaya ko naman yun. Ah, sorry na din dahil nagawa ko dati yun, yung, yung kasi yung naisip ko agad. Siguro dahil nabigla lang din ako. Pero, pero promise babawi ako sa'yo. At saka wala nang ganun, yung hiwalayan agad.
Salamat sa lahat ng effort mo, lahat naman yun na-appreciate ko. Um, sana makapag-antay ka pa ng hindi naman gano'n katagal, I mean makapag-antay ka pa sa'kin na maging ha maging handa ako, gano'n. Ah, sana 'pag nabigyan kita ng chance na second chance na maging tayo ulit, I mean yung handa na tayo parehas, okey ka na, okey na din ako, at ready na tayo, tsaka yun, yung parang maging masaya lang tayo.
Oo naman, ah, kaya ko naman baguhin. Ah, hindi ko na sasabihin sa'yo na break up agad yung solution pag nag-aaway tayo. Tsaka willing naman ako magantay sa'yo. Siyempre, alam mo naman yun, mahal kita. Mukhang naiyak ka na.
Naiyak na ako, eh.
Bago pa tayo magiyakan dito, ibahin na lang natin yung uh, topic natin, no? Ano nga palang plano mo ngayong birthday mo? Ilang araw na lang naman, December na eh.
Wala naman. Ano lang, okey na yung ano, makasama lang kita. Masaya na ako dun.
Talaga? Okay, ganito na lang. Ah, since hindi pa ako nakakasakay sa Ferris wheel, ah, babalik tayo dito sa birthday mo. Siguro kahit mga hapon. Gusto ko, sumakay tayo doon, yung tipong dalawa lang tayo habang kumakain.
Oo naman, sige okey lang 'yan.
Oh, mas masaya yun, no? Tsaka, ah, exciting, no? Okay, sige, sige. So ano, ah, okay na tayo, di ba? Hindi, I mean, late na rin. Kailangan na rin natin magpahinga. So yun mga paps, ah, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin dito. Ngayon, uwi na rin kami ni Miss Masha para makapagpahinga rin siya mga paps dahil bukas eh, may pasok na naman. So kahit paano, nakasama natin siya. Nag-enjoy ka naman.
Oo naman.
Yun naman lagi yung gusto ko eh, yung tipong masaya ka palagi. Tara, uwi muna tayo para makapagpahinga ka rin. Alright mga paps, bali uwi na tayo ngayon. Kahit paano, ah, nag-enjoy kami ni Miss Masha. Babalik tayo dito sa birthday niya mga paps. Sasakay tayo sa Ferris wheel, abangan nyo yan. Di ba? Excited ka na ba? Ako na-excite ako kahit matagal pa eh. Kasi first time ko talaga makakasakay dyan sa Ferris wheel na yan. Simula nagkaroon dito. Hindi, sa buong buhay ko talaga. Oh, hindi pa ako nakasakay ng Ferris wheel. Oh? Siyempre magiging masarap at masaya yan pag kasama kita dun sa loob, di ba?
Uy, uy, sana
Tara na, para makapagpahinga ka na rin. Angas talaga ng helmet mo. Alright mga paps, uwi na kami. Uh, bye bye uh, Ferris wheel. Kita tayo sa birthday ni Miss Masha. Nag-enjoy ka naman?
Oo naman.
Sarap mag-rides, no? Lalo na pagkasama ka. Hindi, totoo, ang sarap, di ba, pag mag-rides. Pag may uh, O B R talaga. Lalo na pag mahal mo. Nakarating din kami dito ni Miss Masha. Naisip ko, uwi, iuwi ko eh. Oo. Hindi na pala ito joyride.
Oo nga, eh.
<laughs> Yan. Basta ingatan mo lagi yan. Napagod ka ba?
Sakto lang.
Sakto lang. Okay, pahinga ka na lang din. Pero salamat ha, dahil nahilo ka.
Nahilo lang ako ng konti.
Nanibago kaya sa helmet eh. Oo.
Nanibago ako, eh.
Pero wala kasi uh, safety yan, full piece, tsaka para sa'yo talaga na yan. Wala nang ibang gagamit, di ba?
Sabi
Oo, at least sulong-sulo mo na yan. Ingatan mo na lang lagi yan, ha? Isipin mo na lang puso ko yan. Lagi mong ingatan yan.
Uy, uy, sana all.
Oo naman, lagi naman.
Okay, sige. Pahinga ka na lang din, ha?
Okey, ingat.
Ah, magbibihis lang din ako, tapos babiyaya ko. Ha?
Ingat ka sa biyahe.
Okay, bye-bye ha. Salamat sa ano. Salamat sa salamat dahil pumayag ka kanina kaya na, sasakay tayo sa Ferris wheel, ha?
Oo naman. Oo naman.
Bye-bye. Alright, so yun mga paps, naihatid na natin dito si Miss Masha. Ah, ngayon lang ulit ako doon nakapunta mga paps sa Mall of Asia. Pareho kami, sobrang tagal na rin siguro nun mga paps. Ah, lagi naman ako dumadaan doon, pero pag bumabiyaya ako, nadadaanan ko lang pag may pasahero ako na doon yung way. Alright, so ngayon mga paps, ay babiyahe pa ako, no? Magbibihis lang ako, tapos magpapalit lang ako ng pants para makabiyaya ako kasi sayang din naman yung uh, mga oras. Hindi pa naman umuulan kasi pag baka bukas-bukas lang umulan na naman, hindi na naman ako makakabiyaya mga paps. Anyway, maraming salamat mga paps sa inyong pagsama sa amin sa vlog namin ngayong araw. Ayun na kahit pa paano napasaya ko siya and uh, nag-enjoy kami pareho. Sa susunod mga paps, sasakay kami sa Ferris wheel kaya nakaka-excite kahit malayo pa, di ba? Kahit matagal pa. Na-excite na agad ako mga paps. Alright, so hanggang dito na lang muna ulit tayo ngayon mga paps. Maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa mga sulit na sumusubaybay dyan. And uh, maraming salamat din kay Kuya Arthur from uh, California para sa napakaangas na helmet. Alright, so ayun mga paps, kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog, next biyahe natin, and ride safe sa atin palagi mga paps. Tony Corong Vlog, let's go!